Kumusta kayo kakadwa? Sa pagkakataon na ito ay magbo-voice over tayo sa ating sariling video. At ito nga kakadwa, pagkagising natin sa umaga ay nagtimpla tayo kaagad ng kape at nag-iisip nga tayo kung anong gagawin natin ngayong umaga. Katapos natin mag-isip ng labing dalawang oras, charot, hindi, pumunta lang tayo dito sa harapan ng motor para tingnan yung nasira dito sa ating motor na si Matmat. At ito nga kakadwa, naputol nga pala yung bracket na pinagkakabitan ng auxiliary light natin dahil sa sobrang kalawang na hindi na natin namalayan na naputol. At syempre na ito, uh, tinitingnan natin para uh, makita kung anong dapat ayusin kakadwa. Ito nga, napansin pa natin na nawala yung isang mating ng ating motor. Wala na tayong magagawa kakadwa, kaya mag-isip na lang tayo kung anong magandang gawin.
Tara tara, maligo tayo sa beach.
At yun nga kakadwa, napaisip na lang tayo magyaya sa beach para maligo. At ito nga kakadwa, kinuha natin yung isang plastic ng uling para sigaan ito kasi nga mag-iihaw tayo ng karne at gagawa tayo ng dinakdakan. Habang sinisigan natin yung uling kakadwa, ito nga pala yung uh, ulo ng baboy na tinatawag nilang maskara. At ito yung ating gagawin na dinakdakan. So, uh, i-prepare muna natin ito bago natin na uh, iihaw. So, gagawin natin kakadwa ay hihiwain natin ito sa maliliit na bahagi na eksakto lang dito sa ating paglulutuan kakadwa. At sa kabilang banda naman kakadwa ay kinuha ng aking kapatid yung uh, karne ng manok at siya ay mag-aadobo daw, sabi niya sa akin. Uh, pagkalipas nga pala ng sampung taon na pagsisiga dito sa uling ay pwede na tayo mag-ihaw. Charot, syempre pwede na tayo mag-umpisa sa pag-iihaw kasi nakasiga na tayo sa uling. At ito nga kakadwa, yung ating uh, baboy na pinakita sa inyo ay nahiwa-hiwa na rin at uumpisa na natin mag-ihaw. Habang nag-iihaw nga tayo kakadwa ay naisipan natin pakainin yung ating mga alagang bibi at manok. At ito nga, natatakot pa silang lumapit kasi baka sila daw ang ating isusunod kakadwa. Charot, hindi natin kayang gawin yan sa ating mga alaga kasi napakahirap talaga magparami ng ganitong alaga. Pagkalipas nga palang sampung taon na pag-iihaw natin ay sa wakas naluto na rin yung ating karne. At ito nga ang kanyang itsura at napakaganda, muntik pang masunog kakadwa. Pagkatapos nga natin maghiwa kakadwa, kinuha na natin yung napakatalim natin na kutsilyo na galing pa sa Japan kakadwa. At ito nga, hiwa-hiwain natin ng eksakto para sa ating gagawin na dinakdakan. Hindi naman yung masyadong maliliit, yung katamtaman lang kakadwa. Alalahanin nyo kakadwa, mag-ingat po sa paggamit ng kutsilyo kasi ito ay napakatalim kakadwa. Ito nga pala kakadwa, pagkalipas nga pala natin ng sampung taon na paghihiwa dito sa ating inihaw na karne, eto, eto na po yung ating nahiwang karne. At syempre nakapag-prepare na rin sila ng mga rekado na ilalagay dito kakadwa. At ito nga, paghahalo-haluin na daw nila para saktuhan na daw at matikman na natin kakadwa. Syempre nandiyan yung mga bawang sibuyas at meron tayong kasamang uh, kalamansi. Ayan, pinaghalo-halo na para magsama-sama na lahat ng rekado. Dahil kompleto na sa lahat at napagsama-sama na, uh, bigla tayong natakam, uh, kailangan natin tikman ito. Kakadwa, let's go!
First bite.
Hmm, gimas.
Bukod sa dinakdakan at adobong karne ng manok yung aming baon kakadwa, nagdala din kami ng inihaw na talong para uh, kahit papaano meron tayong dalang gulay. At ito nga kakadwa, dahil kumpleto ng lahat at pupunta na kami sa aming uh, destination na papuntang dagat. At ito yung aking mga kasama, yung aking anak, kapatid, uh, yung pamangkin ko, uh, si mama, si papa. At yun nga, sabi ng dalawang bata, gusto daw nilang uh, magbangka. Kaya kinuha ko kagad yung ating bangkang maliit at yun yung pagsasakyan natin papunta sa dagat. Habang tinutulak ko nga pala yung ating bangka papunta sa uh, tubig, uh, pinagmamasdan tayo ng aking anak at yung aking pamangkin na excited sa pag Uh, sakay dito sa bangka. At yun nga kadwa, naisakay na natin sila at naihatid na uh, dito sa dagat. At syempre tayo yung nahuli. Ito.
Wow, ang sarap dito, lamig.
Finally kakadwa, nakarating na kami dito sa tabing dagat. At ito nga, napakaganda. At ito yung dalawang kasama namin na bata. Nauna nang naligo at nag-i-enjoy na sila ng sobra. At ito kakadwa, uh, makikita nyo naman napakaganda dito sa lugar na ito. Uh, napakaganda ng view, napakaganda ng tubig, napakalinaw at napaka-fresh ng hangin. Uh, dahil nandito na kami sa tabing dagat, bibigyan ko kayo ng kapirasong dagat. At ito nga kakadwa, mag-uumpisa na rin tayong maligo at tinanggal na natin yung ating damit at bigla-bigla na lang tumalon at nag-enjoy na rin at nagsisilangoy dito sa mababaw na parte ng dagat ng aming pinagliliguan. Ayan nga, nagtatalon-talon pa ako kakadwa, ah, para tayong bata dyan kakadwa. Siyempre minsan lang tayo mag-enjoy, kaya mag-enjoy na tayo habang bata pa tayo. Ayan, lumangoy nga ako kakadwa. At yan, napakalamig talaga ng sobra dyan. At ito nga, nagtatatalon pa ulit ako na para akong baliw. Ayan, charot. Siyempre hindi. Nag-enjoy lang tayo kakadwa dahil uh, samantalahin natin ang bakasyon na ito at samantalahin natin ang magandang panahon para maligo uh, sa araw na to kakadwa. Pagkalipas ng sampung taon na paliligo sa dagat, ito nga, nagkayayaan na ang aking mga kasama kasi gutom na daw sila, kakain na daw kami. At ito nga, prepare nila yung aming pagkain para makakain na kami. At ito nga rin kakadwa, nagutom na rin tayo kaya kakain na rin tayo kakadwa. Uh, kain po tayo. Hanggang dito na lang yung ating vlog. See you on next vlog. Kain po tayo. Peace out.
Bum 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 ba ba bum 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 bum.